Ayan guys, ituloy natin ang paggawa. Nagliparan na naman itong mga ibon. Norman, labas ka muna. Labas ka muna, Norman. Labas, labas, labas. Labas ka muna. Hindi ka, tutumba ka dyan. Labas, dali. Labas, labas. Labas muna, labas. Very good, Norman. Mainit, guys. Tanghaling tapat. Pero kailangan natin tapusin to. Para maayos natin tong ating mga kalapate. Kahit mainit, guys, ah, tapusin natin. Kailangan natin matapos kasi baka umulan na naman. Kawawa naman yung ating mga kalapate, mababasa. So, kailangan natin tapusin itong paggawa natin.
Ididiretso na natin yung linoleum, no? Para hindi tayo mahirapan. Diretso na ko na pala guys. Kasi may pinto dito. Uh, uh, tama na yan, ganyan na lang. Sasarado na natin. Para hindi na tayo mahirapan. Meron naman siyang, ano eh, meron siyang pinto sa ibabaw. So, ayusin na lang natin kapag sa, sa ano, mamaya ulit. Sandali lang naman tayo dito. Kasi nga mainit. Sobrang init. Mamayang hapon, tutuloy natin ito. Sumaglit lang ako kasi para kahit papaano magawa tayo ng kaunti. Ang init guys. Nakakapaso yung linoleum sa sobrang init. Pero kailangan natin tapusin eh. Para kahit papaano eh magkaroon ng masisilungan yung ating mga kalapate. Yan guys, oh, natulo yung pawis. Ayan.
So, yan. Tapos yung dito sa ano, tatalian ko na lang yan ng ito. Itong ganito. Tatali ko dito. Tapos, uh, open na yan siya, ganyan. Pero pagka umuulan, lalagyan natin siya ng cover ng ano, yung sakong pinagtatakip natin. Nakikita nyo naman yan nung ano eh, sa video natin, ng previous video natin. So mamayang hapon na lang ulit ako magpapatuloy. Napakainit guys, sobrang init. Nagpapawisan ako. Grabe init guys. Pero at least nagkaroon na ng masisilungan yung ating mga kalapate. O, dito lang guys. Pakita ko sa inyo yung susunod na ano natin, video. Nasaan na ba yung mga kalapate natin? Ayun yung mga kalapate natin nasa itaas. So ipapasok natin tong pakainan nila dito sa loob. Tapos si Norman papapasukin natin para pumasok din yung mga kalapate natin. Yung ibang kalapate. Ayun pala yung isa eh, oh. Natago doon. Ay, yung asawa pala niya. Uwi na, uwi, uwi. Uwi, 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 uwi. Uwi. Uwi dyan, uwi. Ikaw. Oy. Uwi na, uwi. Uwi, uwi, uwi. Hindi ko pa pala pwede isama itong si Norman kasi may sakit pa siya. O Norman, balik ka na doon sa kulungan mo. Talaga. Babalik ko siya sa kulungan niya na nakahiwalay siya. Hindi siya pwedeng isama kasi baka mahawa na. Mahawaan yung ating mga wala namang sakit na pyrom, paramyxovirus. So ayan guys, oh. Dito siya nakakulong eh. Ayan. Yan ka na, muna. Balik ka ulit yan. Hayaan muna natin yung mga kasama doon sa ano, sa bagong gawa na kulungan. Uh, dito na muna tayo guys. Mamaya papakita ko ulit sa inyo yung continuation ng paggawa natin ng ating kulungan. Mainit eh, hindi ko kayang ano yung init. Sobra init, grabe. Nagpapawisan ako.